Smuggle, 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 smuggle.
Disyembre twenty-nine, taon twenty twenty-four, and welcome sa ating year-end episode ng Rated X, ang natatanging programa sa YouTube at Facebook na tumatalakay sa isyong may kinalaman sa illicit tobacco trade. Ako ang inyong tagapagbalita, Ka Anton Israel, sa lamang sa mga lead convener ng X sa Smuggling Movement, ang maghahatid ng mga pinakahuling ulat para sa Rated X numero setenta. Diskaril sa Toril, Davao City, sa dalawang magkakasunod na araw ng checkpoint operations. Ilang distributor ng mga vape brands, mga pasaway pa din. Peking yosi at peking resibo ipinost ng biktima dahil sa sama ng loob. Pinakita ang sticks, maraming mantsa. Ang resibo, iba ang layout kumpara sa orihinal. Ating agaran ng dakuan ang ating infographic of the week na inyo naman pong masusubaybayan sa facebook dot com slash smuggling. That's facebook dot com slash smuggling. Makikita, double time sila ngayong Pasko. Huwag tayong magpatalo. Na nabiktima ng smuggled na paninda, itawag mo na sa D T I Direct one dash three eight four. Double time nga po ang ilang sa mga smugglers na nahuli ngayong Pasko. Of course, medyo nag-slow down po ang apprehensions dahil nga po sa okasyon. Pero may mga nahuli po. Yung mga oportunista, hmm, mamaya ibabalita natin, bispiras ng Pasko, may nagluluwas. Buti na lang, alerto ang ating kapulisan. Sige, ha? Kapag kayo'y nabiktima ng smuggled na paninda, kung kayo ay nabiktima naman ng peking yosi, gaya na ating ibabalita mamaya, eh wag ko kayong mag-atubiling tumawag sa D T I Direct one dash three eight four. Huwag po kayong matakot. Yung iba ko kasi nangangamba eh. Ikay, baka mamaya habulin kami ng smuggler. Baka kami maya, eh, mamaya eh, kami markahan at kami ay balikan. Huwag po kayong matakot dahil po kayo ay nasa katuwiran at kakampi ninyo ang D T I.
Nako po, itong si alias Haron, trenta y uno anyos, bumiyahe. Papunta ho siya ng Santo Niño, South Cotabato. Eh kaso, naharang ho siya sa checkpoint. trenta y uno anyos, walang asawa, taga New Pasig, Tacurong City, Sultan Kudarat. Medyo malayo-layo rin yung kanyang binabagtas. Makapag-deliver lamang ng smuggled cigarettes na may tatak na San Diego American Blend. Ang total na halaga ng four hundred ninety rims na nahuli sa kanyang possession ay nasa five hundred thirty-seven thousand pesos. Ang masakit po niyan, hindi lamang po yung sigarilyo ang kumpiskado, kundi maging yung van na nakikita po natin sa litrato. Matagumpay na na-intercept ng Regional Special Operations Unit ten at ng Lagonglong Municipal Police Station ang isang Toyota Black Grandia G L na may kargang thirty-five master cases ng modern cigarettes. Kaya noong December twenty-two, kanilang agarang inaresto ang driver, kinumpiska ang thirty-five master cases ng modern cigarettes kasama siyempre ang Toyota Hiace G L Grandia. At sa Cantilan, bayan ng Cantilan, Surigao del Sur, dalawang naglalako ng smuggled cigarettes tiklo sa kapulisan. Yung isa, si alias Sal, ay nahuli sa barangay Pag-Antayan. Samantala si alias Sau, ah, sa barangay Parang naman siya nasukol. Kaya ayun, himas rehas ang dalawa. Ito po ang nakita o nahuli kay alias Sau. Ah, eight rims ng Champion, thirteen rims ng Modern Cigarettes, forty-eight rims ng Casablanca Cigarettes, eight rims ng D N J Cigarettes, fifteen rims ng Impala Cigarettes. Ako po, Impala, i-brand ho yan ng kotse nung panahon ng sixties. Ah, sikat na sikat ho yan. twenty-five rims ng Canon Cigarettes at dalawang rims ng Ford Cigarettes na may market value estimated at fifty-four thousand. Samantala, ito namang si Sal, eh, isang brand lang ang kanyang dala, Canon Menthol. Pero marami ho siyang, ah, bit-bit, ah, maraming karga, sampung boxes po, sampung master cases ng Canon Menthol. Estimated value, ayon sa balita o ayon sa report, ay nasa hundred sixty thousand pesos. Kaya yun, sinampahan kagad ng kaso ang dalawang ito noong linggo, Disyembre twenty-two.
Sa Zamboanga City naman, dalawang lalaki huli habang nagdidiskarga ng mga smuggled cigarettes at ipinapasok sa isang bodega sa Murga Drive, Santa Catalina, Zamboanga City. O natunugan nun ng pulis na may nagdidiskarga. Ayun, nahuli tuloy. Bukod po dun sa nahuli dun sa truck, eh pati po yung bodega ay kanila na rin pong uh, sinecure ah, at eh, kinumpiska yung mga lamang sigarilyo. Maabot po ng eight million seventy-nine thousand three hundred ang estimated halaga. Nang mahuli po sa kanilang possession ang one hundred forty-one assorted master cases ng smuggled cigarettes. Tinawag po ang Bureau of Customs para sa isang physical inventory sa nabanggit na lugar. Ang dalawang suspect ay kinilalang sina alias Al Muhammad, treinta y dos anyos, may asawa, at si Aljumir Abdul, twenty-two anyos, single at residente ng Barangay Santa Barbara na isa pong pahinante. At ang pinakatampok para sa episode numero setenta ay ang doble diskaril sa Toril, Davao City. Aabot po sa kabuang nine point one million ang nakumpiska ng P N P, isa sa Barangay Eden at sa Barangay Sirawan, magkakasunod na araw sa checkpoint dyan po sa Toril. Sa Barangay Eden, una, nahuli po noong December twenty-three sina Romel Cortez at Arjun V. May dala-dala po sila. May karga silang seven thousand reams ng sarmot, ng samot-saring smuggled cigarettes na tinatayang nasa five point five million pesos ang halaga. Sumunod, kinabukasan, ah, nahuli naman po si Jufel Ayawan Parami. Naku, marami ho siyang karga. four thousand six hundred fifty-five reams naman ng samot-saring smuggled cigarettes na nagkakahalaga humigit kumulang three point six million pesos. Bispiras po ng Pasko yan. Ako po, napakapait naman ito. Magpapasko si Jufel, sigurado nagpasko ho ito sa presinto. Nagpasko ho sa Kalaboso. At sabi nga po ni Colonel Rodrigo Marinas, ang, ang commander ng Task Force Davao, dahil po yan, resulta po yan, bunga po yan ng kanila pong masusing pagmomonitor at pagbabantay sa kanila pong mga respective checkpoint areas.
Isang sari-sari store owner, masama ang loob dahil nabiktima po ng peddler ng fake cigarettes. Oh, para maibsan ang kanyang sama ng loob, informational drive only, sabi niya doon sa kanyang Facebook post, pinakita po yung peking camel na kanyang nabili, binuksan isa-isa. Ayun, may mga dagta, may mga mantsa, yung filter, panis na huyang mga ganyang uri ng sigarilyo. At kung ikaw naman po siyempre ay isang mamimili, huwag po kayong mag-atubiling puntahan kung saan nyo po nabili yung inyong sigarilyo. Balik nyo po, balik nyo po sa pinagbilan ninyo at mag-refund ho kayo. Oh, kar- karapatan po ninyo yan. Kung hindi, eh, siyempre, alam niyo na kung saan sila dapat isumbong. Oh, pero gayon pa man, pinakita po ng may-ari for educational purposes, awareness, ah, yung kanyang camel na nabili, ayan po, puro mantsa. Oh, hindi na po kailangan pang i-explain. Mm, kaya pinakita rin po niya ang kaibahan ng original at ng peking, resi- uh, peking resibo. Dahil itong mga maparaan na peddlers ng smuggled cigarettes ay talaga pong mapagpanggap. Nagpapanggap po sila. Kaya kapag yan ay talagang nahuli, naku po, patong-patong na kaso. Yung mga impostor! Ah, meron pa silang paresi-resibo. May dala-dala pa silang uh, mobile na P O S, oh, P O S, na kanila pong ginagamit para i-simulate, ipakita na legit ang kanilang trabaho, na legit ang kanilang kumpanya. Kaya meron pa silang portable na uh, P O S, kung tawagin. Hmm. So dito po makikita ang tunay na resibo, nakalagay sales invoice. Doon sa kabila, eh, parang resibo pero meron pong logo ng kumpanya ng tagapamahagi ng sigarilyong, uh, brand ng sigarilyo na pineke. Kaya po mag-ingat po tayo. Huwag po tayo basta-basta magtitiwala. May mga umiikot po tula na mga legit, ah, talagang tunay na representante ng mga kumpanya. Huwag na po kayong maghanap pa ng iba. Huwag po kayong magpapadala sa mga promo-promo kuno dahil baka kayo ay mahulog, mabiktima, tulad na lamang ng sari-sari store owner na nagpakita kung paano kasakit ang mabiktima ng mga pekeng cigarette salesman.
Atin naman pong dakuhan ng vape retail industry. Nakarating po sa kaalaman ng inyong lingkod na may mga vape retailers, may mga districts, ha? May mga area manager, ang mga reckless, careless, nagpo-post, nag-a-advertise, gamit ang Facebook, gamit ang TikTok, yung iba, ah, nagbubukas pa ng kanilang cart o online store sa Lazada at Shopee nang hindi nagpapaalam sa brand owner. Mat peligro po yan. Peligro po yan. Yung iba nakikipag-entra pa sa promotion pero hindi naman alam nung may-ari ng brand. Kumbaga parang sumisip-sip pa. Eh mali naman. Mm. Nagpapakita ng gilas. Madam, magaling akong mag-distribute. Kaya bigyan mo ako ng maraming stock. Eh palpak naman. Oh, gumagawa kayo ng lumalabag naman sa mga alituntunin, pamantayan ng D T I O S M B. Sino ang sisitahin? Sino ang mananagot kapag nakita yung brand name mismo? Siyempre, ang unang tatawagin ay yung may-ari ng brand. Eh pag sinabi na, hindi ako may gawa niyan. Oh, sino gumawa niyan? Eh, yung aking distributor. Napakahirap na po yung tuwirin kapag nagkaganyan. So may papayo po ng programang Rated X doon po sa mga brand owners. So, pagsabihan niyo po inyong mga distributor na wag po silang bara-bara-bay. Ah, akala kasi nila legal yung kanilang ginagawa. Hindi sila nagbabasa ng R A eleven nine hundred, hindi sila nanonood ng Rated X eh. Kaya hindi nila alam kung ano tama mali eh. Ah, akala nila, ginagaya nila yung mga team-team na yan. Nakikita sa Facebook, nagla-live, nangaakit. Akala nila yun ang tama. Oh, pero district kayo, eh, hindi ninyo, hindi kayo educated doon sa mga bagay na dapat po ninyong iwasan. Dahil yan ay posibleng makitaan kayo ng paglabag sa R A eleven nine hundred. Marami pong nagmamatyag, mga kapatid, <laughs> mga ka-vape. Hmm? Marami pong nagmamatyag. Hindi lamang po nagmamatyag ang monitoring ng D T I, hindi lamang nagmamatyag ang inyong lingkod, hindi lamang ako, kundi maging yung mga alipores. Alipores, Nino, ni Bloomberg.
Oh, mga fault finders. Tinitingnan nila, binubusisi nila. Kasi anong, anong, anong rason? Gagamitin nila yan para ipresenta sa Senado. Ah, ito nangyayari ngayon, no? Ah, sa vaping community, oh, nagkakandaloko-loko na. Ah, maraming paglabag sa R A eleven nine hundred, kaya dapat gumawa tayo ng hakbang na para maamyendahan yung R A eleven nine hundred, oh, maiban na ang mga vapes, et cetera, et cetera, for good. Oh, nananahimik lang ho yung senador na sumusuporta niyan strongly. Nananahimik lang ho yan. Bakit? Eh, mag-i-eleksyon eh. <laughs> Ha? Pero wag ka. Kapag nakalusot uli sa Senado, ha, aarangkada na naman ho yan. Ang tanging layon niyan ay mapa-ban ang vape dito sa Pilipinas dahil sila at mga, alam nyo na, marami pong alipores itong si Bloomberg. Ah, gaya na lamang po dyan sa Vietnam. Ah, ikinatuwa ng ah, mga health officials na sisilipin at bubusisiin at ikinukonsidera ang pagbaba ng vape. Oh, hindi mo kasi nila naintindihan na ang vape ay isa pong alternatibo para maiiwas ang mga maninigarilyo sa pinsalan dulot ng tar, ng carbon at ano pang mga mapaminsalang kemikal na nakukuha sa paninigarilyo. Hindi naman po ginagamit ang vape para ipanghikayat sa mga hindi naninigarilyo. So mag-ano po tayo, magtulungan ho tayo. Kayong mga distributors, mga retailers na gustong magpasikat sa brand owners, tigil niyo po yan. Ha? Ang, ang pinakamagandang gawin ninyo ay sumangguni muna kayo sa management ha, ng brand owner. Halimbawa, ang One, oh, kum, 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 uh, kumonsulta kayo sa One. Kumonsulta kayo dun sa X. Oh, pwede po ba ito? Pwede po ba yan? Kumonsulta kayo sa Relix. Pwede po ba ito? Pwede po ba yan? Dahil pinaplano ko para lumakas yung benta. Oh. At sila mismo magbibigay sa inyo ng payo, konsulta nila sa kanilang mga abogado, at doon po kayo humingi ng permiso. Huwag po yung gagamit ng ho kayo ng pabara-bara dahil maaapektuhan po mismo yung brand na inyo pong nire-represent. So muli, sana sa darating na twenty twenty-five maging maayos na po ang lahat, madagdagan ng mga competitors sa vape retail industry at nang sa ganon, tayong mga consumers, consumers ay masiyahan din dahil marami na tayong maaring mapagpipilian. Muli ito ang inyong lingkod, Ka Anton Israel, ang bumabati sa lahat ng isang manigong bagong taon.
Smuggle, smuggle, smuggle,